Hi mga ka-hearty, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Intro muna tayo.
So, ayan mga ka-hearty, meron akong paano sa inyo, um, pa birthday giveaway for uh, my birthday. So, ayan, uh, mystery box. O, diba? Meron akong pa giveaway sa aking darating na birthday. So, ayan, habang nag, uh, lilinis ako ng face, kukwentuhan ko kayo kung ano ang magiging uh, patakaran natin. Patakaran. <laughs> um, para masundan nyo at para makasali kayo sa aking giveaway mystery box. So, susundan nyo lang, susundan nyo lang po yung aking sasabihin. Okay? So, kailangan po masundan ninyo yung sa aking sasabihin. Alright? So, kailangan naka-follow ka sa akin sa social media ko, like Facebook, TikTok, at nakasubscribe ka sa akin um, YouTube channel.
Yes.
Kailangan po yan. So, kailangan hindi po kayo mag-skip ng mga ads. Kailangan po yan, uh, yung ads, papanoorin nyo rin yan. Wala pong skip. Tapos, kailangan tapusin nyo rin yung video. Importante po yung tinatapos yung video. Tsaka, kailangan, kasi nakikita ko rin na, uy, may nanood pero hindi natapos yung video. So, kailangan po, kung gusto nyo makasali sa akin, kung gusto nyo makas, maka, maka, kung gusto nyo makasali, ang gagawin nyo po, um, bago kayo mag-likes, bago kayo mag-comment, kailangan one to two minutes tsaka kayo mag-like at mag-comment. Siyempre, share nyo na rin bago nyo, uh, bag, pagkatapos nyo panoorin yung video. Kasi po, karamihan sa atin nanonood tapos hindi nag-iiwan ng comment, hindi rin uh, sinishare yung pinapanood nilang video. So, lugi naman yung nag-share, nag-likes, nag-comment, tapos kayong nanalo. Lugi, dapat patas. Kailangan uh, meron lahat para patas ang labanan. Labanan. So, kailangan, saglit lang. So, inuulit ko po, um, bago mag-likes, bago mag-comment, kailangan one o two to two minutes bago kayo mag-likes, mag-comment. So, like, comment, yan, after ng two minutes. Then, Tsaka kayo tapusin ang video hanggang dulo. Tapos, i-share nyo, pagtapos nyo nang panoorin yung video na pinanood nyo, pwede nyo nang i-share sa inyong Facebook o sa inyong mga kaibigan. So, kapag masipag ka, sinipagan mo, sinipagan mo ang pag-comment, like, um, share, um, baka ikaw ang aking mapili, baka ikaw ang aking mapili na bigyan ng giveaway sa akin darating na birthday. So, kailangan sipagan nyo. Oo, ngayon, ngayon, ngayon na mismo, as in ngayon na kayo mag-umpisa bago ma-expired ang twenty-seven, August twenty-seven lang, hanggang August twenty-seven lang po ang aking pag-giveaway. So, kailangan sipagan nyo. Pag masipag kayo, nakikita ko yung lagi, nakikita ko kayo lagi nagko-comment, nagla-like, at nag-share, at naka-subscribe na rin kayo lahat sa akin. Um, ikaw na. Oo, ikaw. Ikaw ang mapipili ko.
Thank you.
So, umpisahan mo na. Ang ngayon pa lang. Mag-share-share. Panoorin muna bago mag-comment. Paulit-ulit. Para hindi makalimutan. Ang, ang akin, uh, ang aking pag-giveaway is hindi po siya, ano, yung wala-wala lang, putyu-putyu ba yung tawag doon? Ito po ay special, yung giveaway ko po para po sa inyo. Oh my God, nakalimutan ko na yung coffee ko. Actually, hindi ako uminom ng coffee na malamig na. Yung medyo maligamgam, hindi ako uminom. So, iniinit ko muna siya ulit. Tikman natin nga, nakalimutan ko. Mm, lumamig na nga talaga siya. Anyway, iinit ko na lang siya mamaya. So, ayun po ha, huwag kakalimutan para makasali sa aking mystery box pag-gift, uh, pag-giveaway ko sa inyo mga ka-hearty. So, sali na kayo, sali na kayo, arat na. Tapos, syempre, sinasabi ko naman sa inyo lagi, di ba? Lagi ko sinasabi kung ano yung matatanggap ko, kung ano yung bless, biniless sa akin nila, kung ano yung blessing ko, isi-share ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala, isi-share ko yung blessing ko sa inyo. Tutulong ako, di ba? Gusto ko yan. Gusto kong tumulong, o, di ba? Kesa naman hiramin yung pera ko nang walang bayaran. Peace! Pero syempre sa ngayon, wala naman akong kita, wala pa akong kita. So, yung own pera ko, sarili kong pera ang nilalabas ko.
What?
Kaya ganun lang muna, mga fifty, one hundred, mga ganyan muna yung aking kaya. Hanggang dun lang yung kaya ko. Kasi marami akong bibigyan, hindi lang naman isa binibigyan ko, di ba? Marami. So katulad nung may nanalo sa Facebook, may nanalo din sa YouTube, o di ba meron pa sa TikTok. So marami yung tag, tag ano yun, tatlo, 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 o di ba? Ilan yun? <laughs> O, di ba? So kaya hanggang doon lang muna tayo, hanggang sa one hundred lang tayo. Yung makakaya ko, kasi pera ko yun. Yung akin yung pera ko yung nilalabas ko. So kapag kumita na ako, malaki na kinikita ko. Oh, lakihan natin yan, one fifty, two hundred. Pero basta, wag na wag niyong kakalimutan. Kasi bilang isang content creator, dapat tinatapos mo yung video. Tapos, bago ka mag-comment, mag-like. one to two minutes muna bago ka mag-like, comment. Para hindi sayang din, di ba? Mm, cream, anong oras na ba dito? Patulog na ako eh. Pero, nakakatulog ako ng daling araw na. So, ayun mga ka-hearty, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga mystery box. Oh. Um, eto. Eto na siya. Oh, diba? Sa tatlong ito, yan. Chanel, L V, tapos D, Dior. Etong tatlong to, mamimili kayo rito kung ano ang gusto nyo. Bawat karton, may laman na mystery. Oh, may laman yan. Mm, may laman yan. Mm. Yan, pinakita ko na sa inyo yung tatlong yan. Mamimili kayo dyan kung ano yung gusto nyo. May laman yan. Mystery nga, di ba? Mystery box.
Oh my god.
Pag-give away ko yan sa inyo. May laman yan, as in. So, syempre, tsaka nyo malalaman kapag kayo ay masipag. So, ayun ha, i-screenshot nyo muna sa akin. Tapos, tsaka ko, para malaman ko kung talagang nakasubscribe kayo sa akin, kung talagang naka-follow kayo lahat sa, sa aking Facebook at, at sa aking TikTok account. So, kasi dalawa yung TikTok ko, isang Facebook, tapos isang YouTube, my YouTube channel. So, kailangan i-screenshot nyo sa akin, S S nyo sa akin, tapos titignan ko kung talagang kayo yon. Tapos, pag nakikita ko kayong laging um, nagko-comment sa akin, nagla-like sa akin, nag-share sa mga video ko na pinapanood ninyo, malamang kayo na yung mapipili ko, as in. So, mamimili lang kayo dyan sa tatlong karton kung anong, sa box, kung anong gusto nyo, Chanel, L V, Dior, bawat uh, mystery box, bawat box meron yan.
Oh my god.
Surprise! So, ayun mga ka-hearty, kailangan lang talaga maging masipag. Kailangan masipag kayo. Yes, ngayon na. Ngayon na, gawin nyo. As in, ngayon, today, ngayon na.
Gawin nyo na para maumpisahan kasi hanggang twenty-seven lang po tayo. So, ngay-, um, hanggang dito na lang po. God bless po sa inyong lahat. Huwag po makakalimutan magdasal, magpasalamat sa Diyos kasi alam natin na may Diyos na nagbibigay sa atin ng blessing. So, ingat po ang lahat. Amen!